Then yung microfiber.
Mm.
So hindi yung basta-basahan, baka magamit mo magaspang. So gagasgas.
Mm. Totoo.
So yung microfiber, then yung proper car wash, and don't use soap.
Mm.
Ang soap will hurt yung painting mo.
Mm. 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 Ba't kaya parang kahapon na, parang brief ata yung gamit natin panglinis.
So use yung mga,
Parang lumang brief.
eh tinanggal naman natin yung garter eh.
<laughs> Tinanggal hindi makakagasgas cotton.
<laughs> So cotton yun. <laughs>
Listen up, yo. Linya-Linya Show. Listen up, yo. Linya-Linya Show.
Listen, listen up, yo. The Linya-Linya Show bumabalik every week. Parang yo-yo. Sa office, sa condo, sa FX, sa kanto. Walang pinipili, basta pili-Pilipino. Listen.
To the millions and millions of listeners and viewers around the world, welcome to the Linya-Linya Show powered by Linya Linya Studios. Whew! Muling nagbabalik para sa ating special Daddy Diaries episode. Walang iba kundi si Engineer Sensei Daddy Rene Sangalang. Boom!
Good morning.
Good morning ulit, Dad.
Short and simple.
<laughs> Short and simple lang ang greeting sa atin ni Daddy, pero muli kami nagbabalik, guys, for another episode of Daddy Diaries.
Mm.
And gusto ko lang may isang topic akong gustong pag-usapan, Dad, no? Lalo na feeling ko yung mga fellow 22s natin, mga kalinya natin, listeners natin. Marami sa kanila feeling ko, iba ay nagmamaneho na or natututong magmaneho or gusto palang matutong magmaneho.
Okay. Mm. Mm.
At parte talaga ng everyday life natin yan. Siyempre, lalo na commute is life pa rin naman, pero life skill din siguro ang pag mamaneho na eventually kailangan matutuhan ng karamihan sa atin dahil for safety din, no?
Mm.
And siguro gusto ko lang bigyan ng konting background sa mga bagong listeners siguro natin na si Daddy, matagal siya sa automotive industry. Ilang mga taon na kayo?
Sa automotive, more than 30 years.
More than 30 years na sa automotive industry si Daddy, from cars to motorcycles to trucks, trucks and buses.
Almost 40 years sa automotive. Motorcycle, to cars, to trucks and buses. All kinds of vehicle.
Yeah, lahat ng mga moving na vehicles.
Two-wheel hanggang 10 wheels.
Yun, grabe.
Hanggang truck.
So, extensive basically ang karanasan ni Daddy, knowledge niya about vehicles, about kasama na doon ang driving. Ngayon, Dad, no?
Naalala ko eh, batang-bata pa lang kami, tinuturuan nyo na kami magmaneho. Naalala ko guys, grade 5 ako unang nakahawak ng manibela. Na hindi pa pwede naman supposedly, pero parang ano lang, at least feeling lang na nasa loob ka ng kasasakyan at saka na umaandar siya, pero nakaalalay.
Awareness. Awareness. Consciousness. Oh.
Kayo Dad, siguro kayo kwentong driving muna. Kailan kayo unang nakahawak ng manibela? Paano yung naging experience niyo sa pagmamaneho?
Ang unang-una kong ano is actually motorcycle. So, mga age 15 pa lang ako noon, medyo nakahawak na ako ng motorcycle noon at saka cars, but more on motorcycle at the age of 15. Then, nag-start talaga akong mag-drive at the age of 17. So, may konting, yung lisensya, may konting manipulation <laughs> para makapagmaneho. But don't follow that. Kailangan legal age kayo. But I started early with two wheels and four wheels.
So, maaga kayong napasabak dyan. Maaga kayong ano. Parang nagkaroon ba kayo agad ng interest sa pagmamaneho?
Hindi, ang interest ko talaga, ano, motorcycle.
Motorcycle talaga.
Kasi bata pa lang ako noon, na-amaze na ako sa motorsiklo. Kasi meron nga kaming kapitbahay noon na meron siyang super cub na Honda.
Mm.
So I think I was grade school nung grade 4. Parang ina-admire ko siya. Sabi ko parang sa sarap-sarap magmaneho nito. Parang so na-inspire ako doon.
And then, tumawid na lang to cars kasi dahil eventually, from trabaho nyo sa motorcycle, napunta kayo sa automotive.
To cars.
Ngayon, kasi kaya ko to nabibring up guys, I think lahat tayo nga natututo magmaneho, nagmamaneho pa. Ako, medyo relatively new rin ako dahil kakakuha ko lang din naman ng unang beses magkaroon ng sariling sasakyan. Pero feeling ko, ano no, everyday pa rin tayong nakaka-encounter ng pagmamaneho at saka mga nagmamaneho sa paligid natin. And ako, nabibigla lang ako na yung mga fundamentals ng driving position, yung mga very practical na kailangan matutuhan, hindi siya ganun ka-common to everyone. In fact, even si Rich, iba rin yung style niya magmaneho. Nagulat din ako na parang, uy, ba't parang iba to sa turo ni Daddy or iba yung style ng mga ibang kaibigan ko rin sa pagmamaneho. Pero kayo, Dad, yung mga tinuro nyo sa amin noon, yung mga very basic lang na mga listeners natin ngayon, na ano yung mapapayo nyo rin na dapat ito yung mga sanang itry nilang maging common practice pagpasok nila ng sasakyan.
Yeah, okay. Meron tayong tinatawag na defensive driving. So, yun ang position natin. So, isang ano dyan is yung control of steering wheel.
Mm.
Ang control of steering wheel, pagka nagmamaneho ka, use both hand. Don't use one hand kasi yung mga, kung mapapansin niyo yung mga jeep driver, kung magmaneho, naka-side view, tapos isang kamay.
Mm. Mm. Mm.
So, that's very dangerous kasi yung sudden stop, yung mga sudden, basta yung mga biglaan, with one hand, hindi mo makokontrol.
Mm.
So, ang rule dyan is always use your two hands. So, meron tinatawag na parang clock yan eh.
Two hands.
1 to 12. So, ang kamay mo nasa 3 o'clock at saka nasa 9 o'clock.
Mm.
Then, pagka nagte-turn ka, don't choose like this.
Mm.
So, ang turn mo laging two hands.
Mm.
Ganon. So, ang rule doon is yung para makontrol mo yung through yung steering wheel, makontrol mo yung movement mo.
Mm. Tsaka yung liko. Tsaka, di ba Dad, pagka ginanon mo siya, may chance ka kasing ilipat yung dalawa.
Two hands pa rin. Oo, ilipat mo ganon. So, don't do that kasi mawawalan ka ng control.
Oo.
So, ang liko naman ganon, yung 180 degrees na ganon. So, control mo pa yan.
Pero di ba, pagka kulang yung 180 degrees na ililipat mo to dito, ito ililipat mo doon.
And, hindi, may turning radius eh. Ang turning radius mo, it cannot be more than 180 degrees.
Mm. Ay, oo nga, oo nga.
It cannot be. <laughs> Kasi, hindi naman gaganon yung gulong mo, hindi pwede.
So hanggang doon lang pala talaga.
So, alin?
Eh, paano kung U-turn? U-turn.
Ang U-turn mo, hindi ka naman, usually, mga 90 degrees nga lang yan eh.
Pero di ba turo nyo sa amin yun da, na parang yung paglipat ng ganon. Siyempre, hindi lang naman isang, ano yung, hindi naman parang naka-magnet lang yung kamay mo sa magkabilang gilid eh. Pagka ganon mo, natural da na kung kulang yun, ililipat mo dito at saka ililipat mo.
Hindi pwedeng kulangin eh.
Hmm.
Nasa isip lang natin yun. Pero, yung degree mo eh, di ba?
Hmm.
So, eto, para pumunta dito, that's 90 degrees. So, kung titignan mo yung gulong mo, eh, diretso ka. Ang 90 degrees, ganyan.
Hmm. Hmm.
So, hindi pwedeng more than 90 degrees kasi paatras ka na.
Hmm.
So, it's more than that. There's no need to change. So, ang logic dyan is yung control. So, don't use one hand kasi kunyari, nilipat mo, di bibitawan mo, malulose control ka.
Hmm. Hmm.
Hindi mo na hawak ngayon yung 3 and 9.
Hmm.
Di ba?
So, yung 3 and 9 na rule.
Yung rule, oh.
Kasi nga, pag ganyan, namimilipit ka, kulang yung...
Oh, nagtitwist yung hand mo eh.
Uh-uh.
Hanggat maaari, ang hand mo like that, don't twist your hand or else, magtitwist yan.
Mm. Mm. Mm.
Hindi mo makokontrol yung manibela.
Mm.
Ma-out of control ka.
Mm.
Okay.
Yan ang unang rule sa manibela, yung 3 and 9.
Roll. Then, second, yung seat height mo.
Mm.
Yung seat height mo, kunyari maliit ka. Hanggat maaari, dapat makita mo yung hood.
Mm.
Makita mo yung ano, kasi kunyari meron kang tinutukan. Kung hindi mo, masyadong mababa yung upuan mo, hindi mo nakikita kung malapit ka na.
Mm.
So, ang rule dyan, hanggat maaari, you are 1 meter away or more, Huwag ka masyadong tututok kasi pwedeng umatras or pwede kang umandar.
Mm. Mm.
So, ang ano dyan is yung visual control mo, kita mo yung hood para yung distance of when you stop, makontrol mo.
Hood.
At least 1 meter.
Okay. So, yun yung taas ng upuan.
Okay. Taas, manibela.
Okay.
Then,
Ay, ano pa, Dad? Yung manibela, yung distansya mo from, kung height ito, yung length naman, yung distansya mo from the manibela.
so yung arm mo should be a little bit bended. So, wag masyadong, kasi pag ganon, magiging stiff yung hand mo eh.
Mm. Mm. Mm.
So, it should be may konting angle para ang ano mo is convenient.
Ganyan.
So, may angle.
Mm. Pero di ba, yung turo nyo sa akin, Dad, yung kung nakasandal kang ganyan, dapat ito, yung sagad ng kamay mo ay nandito sa wrist mo, dun sa manibela.
Hindi ko na ano yung wrist na yun eh. But ang ano doon is yung at least hawak mo yung manibela.
Kasi kapag ka nakaganyan ka, Dad, tapos ginanon mo siya, sa tingin ko may bend pa rin siya eh. Kasi kapag nagmamaneho ka naman, hindi ka naman naka-slouch eh. Medyo mas nakaganon ka eh. So feeling ko tama, ako based sa experience ko sa turo nyo noon, or ewan ko kung sa inyo ko natutuhon, parang pagka in-extend ko yung kamay ko, tapos itong wrist ko ay nandun sa may manibela.
Baka,
Sakto siya eh. Kasi, ano eh, pagka nag-relax na yung kamay kong ganyan, nararamdaman ko, hindi ako naka-extend. Medyo naka-ganyan siya.
Ang observation ko naman doon, kasi pag wrist ang ginamit mo, you're pushing.
Mm.
Pinupush mo yung manibela.
Mm.
Ang concept dyan is you must control. So you must hold.
Mm. Mm. Ay, hindi da. Ito yung ano measurement lang nung distansya mo.
Ah, okay.
Yun yung turo nyo sa akin dati de. Yung distansya ko from the manibela.
Oo. Oo.
Ano yung, di ba telescopic kasi yung gumaganon?
Okay. Oo.
Ano yung ideal? Ang sabi nyo sa akin noon, ito gamitin. Para nakatukod yung ganyan.
Yung distance.
Pero syempre, pag magmamaneho ka, syempre hawak.
Okay.
Hawak, opo.
Sorry, na-misunderstood ko. Akala ko while driving.
Ano lang siya eh, measurement.
Yung distance from the steering wheel at saka doon sa pagkakaupo mo. So, yun yung parang measurement mo, yung sa wrist.
Mm. Unit of measurement mo sa wrist.
But while driving, kailangan control mo.
Maganda na may konting bend.
Don't push, oh, <laughs> don't push, it should hold.
Mm. Ano, Dad? Busina.
<laughs> So, <laughs> hangga't maaari, use your horn.
<laughs>
Kasi, unlike sa Amerika, di ba? Pagka nag-horn ka, parang impolite eh. Gagamit ka lang para parang in danger. But in Philippines, siyempre maraming danger eh. Biglang tumatawid, yung biglang nag-stop. So, hangga't maaari, use your horn, but not excessive. Di ba yung galit na galit. Parang one ano lang, parang just a warning na okay, medyo go or parang sign of ano lang, sign of danger.
Mas nudge lang eh, parang paalala kaysa parang naninigaw ka.
Oo. Wag yung excessive, kasi pagka binusina mo ng dire-diretso, iba na yung ini-imply mo. Para bang galit ka, eh, di ba? But kung slight lang yan, one horn lang yan, is just a warning, okay, meron danger.
Parang excuse me din, no? Kaysa parang, hoy!
Hindi pa galit. Baga,
Tapos, ano Dad? Flasher.
ang flasher is usually dapat parang danger yan, di ba? Kunyari, mag-ano ka, mag-overtake ka. Parang nagwa-warning ka ron sa ano mo, okay, mag-overtake ako. Okay, pag kami kasalubong ka. But don't use flasher yung kung ang intention mo is to distract yung kaharap mo, yung kasalubong mo.
Ako kasi da, I'll be honest, minsan naiinis ako sa mga ako ang ino-overtaken impolitely. Bigla na lang ako ika-cut. Fina-flasher ko minsan. Is that ano, parang advisable din na ako, warning ko rin yan sa kanya na, huy, mali yung ginawa mo ah. At saka hindi mo, huwag mo ulitin yun.
Hindi, yung nag-flash, iba naman ang intention mo eh. Pinlash mo siya, parang binibigyan mo siya ng, okay, dangerous ang ginawa mo. So, don't do that. But hindi yung pina-flash mo siya dahil nagagalit ka sa ano. But it's more of a warning na you have done wrong and your move is very dangerous dun sa others.
Oo. Yun. So ano lang pala siya.
So, yun yung intention mo. Parang winarning mo lang.
Oo. Flash minus lang.
<laughs> Pwede, oh.
<laughs> Pa-flash mo or ima-minus mo. So, ingat lang din sa paggamit ng flash. Ano pa, Dad? Ano pang mga basic na kailangang anuhin, malaman sa pagmamaneho? So, nabanggit nyo na ngayon yung seat height, seat length, manibela, ano pa po?
Yung pag-turn mo sa mga corners.
Ayan.
So, merong tinatawag na tangent yan eh.
Tangent.
Oo. So, usually, pagka nag-ano tayo, masyadong malaki radius. So, ang danger nun, pag masyadong malaking, kunyari, 90 degrees yung lilikwa mo. Pagka yung nag 90 degrees ka, pupunta ka ron sa kabilang lane. So, very dangerous.
Oo.
So, may tinatawag diyang ano eh, yung chicken. Chicken, yung 90 degrees, yung gano'n, yung tangent. So, ibig sabihin, yung 90 degrees mong gano'n, parang nagda-diagonal ka. Tapos, para hindi mo sakupin yung
Kainin yung ano. At the same time, hindi mo sasakupin yung kabila, pero hindi ka rin mako-corner. Hindi ka rin tatama dun sa corner mo.
kasi ang ina-avoid mo yung too much radius eh. So, kinakat mo yung radius. Then, usually, miski sa motor, when cornering, don't use brake. Kaya kunyari sa motor, pagka nagko-corner ka, nag-front brake kang ganon, ang tendency mo ganon.
Ah. Oo.
Pagka nag-rear brake ka, ang tendency mo is mag-skid dyan. So, ang rule dyan, kunyari sa motorcycle, even car, release mo yung acceleration. So, then, it will normally slow down.
Mm. Mm.
So, in other words, avoid mo yung preno when cornering.
Avoid. Kasi delikado rin, ano?
Avoid. Delikado kasi maglo-lose control ka.
Minsan. Either nga, ano nga, pagka nag-skid ka or kapag naman naapakan mo siya, pupunta ka dun sa kabilang side, tatama ka sa side or masyado ka namang mabagal pag nag-brake ka, yung nasa likod mo naman, babanggain ka naman.
Skid or sa kabilang side, oh. Kaya babanggain mo sa ano.
Mm.
So, the best is release the accelerator, then it will normally slow down.
Oo. 'Di ba ang Yung turo din diba sa driving da, even sa motor eh, yung mismong pag-release sa silinyador ay brake na yon. Anong tawag sa ganun da? Parang
Acceleration. Slow down mo yung ano, release.
oo, brake na yun eh. Yung oo, pag engine brake na, so parang nagbe-brake ka lang nang hindi ka nagpepreno.
Release the engine brake. Engine brake.
Sino-slow down mo lang, naturally babagal na.
Normally, it will stop.
Oo. Ano pa bang common?
Then, pagka yung kunyari, nag-U-turn ka, especially sa motorcycle.
Mm. Mm.
So, ang rule dyan is don't look down.
Mm.
If you look down, you will go there. So, look at your shoulder.
Mm.
So, look at where you're going.
Mm.
So, sa motor, it will normally, where you look, doon pupunta yung manibela mo. So, ganun din yung pagka nag-U-turn ka sa ano.
Mm.
So, titignan mo yung, ang rule nga nila, no?
Mm.
Look at your shoulder.
Mm. Mm. Okay. Sige. Ano pa ba?
Braking distance.
Braking distance. Ayan, maganda yan.
At the speed of 60 kilometers per hour, 60 kilometers per hour ang takbo mo.
Commonwealth.
Ang braking distance niyan, merong certain rule yan. So, ang rule dyan is, hanggat maaari, hanggang 4
Vehicles.
vehicles ang distance mo. Kasi ang braking stop niyan, it will take you a certain distance. Pag pinreno mo at 60 kilometers, aabutin mo siya pagka 2 cars lang o even 3 cars, aabutan mo siya. So, yung tinatawag na braking distance. So, ang pinaka-safest rule is, pagka sa mga highway pa, no, maintain certain distance. So, advisable is at least 4 cars. Then, yung, eto, na-observe ko sa'yo nung nagmumotor tayo, pagka nag-overtake ka, mag-overtake mo, masyado kang pumapasok agad.
Totoo, totoo. Yes.
Kasi you have to maintain a certain distance. Let's say, mga 4 cars na, saka ka pumasok. So, ang tendency mo nun, pagpasok mo gano'n, pumapasok ka na. So, delikado rito sa likod mo, babanggain ka. Yun yung nakita ko.
Yes, tama. Yun naman, ano na yun, naka-embed na sa akin yan. Simula nung drive namin na yun. Paano yun eh, pa Mindoro eh.
Oh, Mindoro tayo.
Nasabihan ako, parang tumatak na sa akin yun.
Too soon. Too soon yung in mo.
Oo. So, yun, yung advice na sa listeners natin, yung advice ni Daddy, motor ka man or sasakyan, kapag mag-overtake ka, kailangan may certain distance ka na, meron ka ng distansya bago ka bumalik sa lane.
It's the same. Pumasok ka.
Kasi hindi ibig sabihin na overtake na kapag nalampasan mo na yung sasakyan, pwede ka nang pumasok. Kasi pag ganun, yun nga eh, kunyari, mag-speed up yung nasa harap mo, pwede ka, sa likod mo, pwede kayong, ano,
Mabilis yung likod mo. Tumbukin ka. So, 3 to 4 cars. Ang advisable is 4 cars. Pagka may space ka ng 4 cars, saka ka pumasok.
yun eh, parang ano talaga, no, iwas tutok talaga.
They use signal light. Oh.
Ngayon, Dad, syempre, sa mga nakikinig, ang sinasabi natin, very ideal. Very ideal na maluwag ang daan, 60 kilometers. Paano kung traffic? Ano ang rules naman sa pagtutok? Kasi syempre, alangan naman, sabi nga ni Daddy lagi sa amin, 1 to 2 cars ang distance dapat as much as possible. Hindi naman yan posible kapag traffic.
Pagka traffic, at least mga 2 minimum at 1 meter. Ngayon, ang rule dyan is, pagka magpepreno ka, pagka nakita mo na yung ano, hindi mo na makita yung rear bumper. Kunyari, nandito ka. Pag hindi mo nakita yung rear bumper, ibig sabihin, malapit ka na. Rear bumper.
Nasa ilalim na kasi yung...
Oo. Kasi pag kita mo pa yung rear bumper, ibig sabihin niyan, you have 1 meter or more bumper.
Okay, meron tayong ano na basis, no?
Signal.
Pero as much as possible, huwag tumutok kasi ikaw ang may kasalanan kapag nasa likod ka.
Wag. Tutok means minimum of 1 meter. Ideally, 2 meters. 2 meters away.
Ngayon, Dad, kunyari mag-sudden brake yung nasa tapat mo, ikaw lagi may kasalanan yung nasa harap.
Oo. Siyempre, pagka bumunggo ka sa likod,
Ah, sa likod.
talo ka sa, yun ang rule eh. Kasi, kontrolado mo yung likod. So, that's why very important yung maintaining a certain distance. Para yung umatras man siya, nag-accelerate ka or sudden brake, you have enough space to stop.
Ganda. Sige, Dad, may naisip pa kayo? May isa kasi ako naiisip eh. May top of mind pa kayo?
Sige, ano yun?
Hindi. Yung isa naman, kasi sakto kahapon nagka-car wash kami ni Daddy. <laughs> Gusto ko lang sabihin na minsan, relaxing din mag-car wash at saka panahon din siyang makipagkwentuhan. Bonding moment din ang car wash minsan for me, aside from yung practical use niya syempre na malinis yung sasakyan mo. Pero may tinuturo kayo lagi sa akin dyan, Dad, sa paglilinis din ng sasakyan.
Cleaning is inspection.
Yun.
As you clean, kunyari, tinitignan mo siya, oy, may gasgas. Oy, may dent. Bakit? Oy, maluwag. So, ang rule dyan is cleaning is inspection. Hindi ka naglilinis na pawaswang ano. Naglilinis ka, tinitignan mo kung merong abnormality dun sa surface.
Yun, ganda. So yan, feeling ko hindi yan marami sa atin, baka nakakalimutan yan. And lalo na sa mga sanay magpa-car wash, di ba? Hindi naman yung trabaho ng nagka-car wash na i-inspect yung sasakyan mo.
Ma-inspection, no.
Kaya kung from time to time, gets ko na practical mag-car wash. Pero minsan, bigyan nyo ng, oo, alagaan nyo yung sasakyan nyo.
No. Do it yourself.
Kailangan maramdaman din niya na ikaw mismo ang nag-aalaga sa kanya.
No. Yung loving care, makikita mo kasi yung condition.
Yan.
Magugulat, uy, may gasgas. Uy, may dent. O, yun yung time para ma-inspection mo. So, cleaning is inspection. Do it by yourself.
Yun. Yun, ang ganda. And ano, again, ako dagdag ko na lang dyan ay pwede rin siyang bonding. And ako, pwede rin naman minsan na makinig ka ng The Linya-Linya Show habang naglilinis ka.
Siyempre habang nag-ano ka.
Pero, syempre, yung eyesight mo naman ay ano pa rin, nakatutok pa rin dyan habang nakikinig ka. Pero, pang-exercise din siya, pang-relax din siya for me minsan. Pero, tama si Daddy, no, panahon siyang mag-inspect ng sasakyan mo.
Inspect.
Kasi maraming nangyayari sa paligid na posibleng hindi mo alam. Na habang nakapark ka, magulat ka na lang.
Magulat ka na lang. Tinamaan pala sa parking area yung ano mo, dent na. Then isa pa dyan, usually, pagkatagulan, maraming kumakapit dyan eh. Lalo na yung kunyari, pagka nag-park ka sa mga puno, iwasan mo yung dakta. Kasi pagka natuluan ng dakta yan, napakahirap tanggalin. Then pag tumagal yan, magmamantsa yan. So, ang pagka magka-car washing ka, palambutin mo muna. So, meaning, ihugasan mo muna ng tubig. Don't immediately scrub. And use, hanggat maaari, yung tamang yung rag. Then yung microfiber. So, hindi yung basta-basahan. Baka magamit mo, magaspang. So, gagasgas.
Totoo.
So, yung microfiber, then yung proper car wash, and don't use soap. Ang soap will hurt yung painting mo. So, use yung mga...
Ba't kaya, Parang kahapon na, parang brief ata yung gamit natin panglinis. Parang lumang brief.
Eh, tinanggal naman natin yung garter eh.
<laughs> Tinanggal hindi makakagas yan.
<laughs> So, cotton yun.
Cotton. 100% cotton.
<laughs> Cotton. Oh, pero ginamit natin, microfiber ang ginamit natin.
Maganda yan. Microfiber.
Then, ang ginamit natin, yung sponge na talagang we use the proper tool.
Tool. So, wag din natin tipirin yan.
Then, don't use dirty water. Kunyari, may timba ka. Ginamit mo. Doon mo piniga. So, don't reuse that. So, use 2 to 3 pails. So, once na madumi na yung tubig mo, don't reuse. Use another pail. Or else, pagbabad mong ganon, babalik uli yung dumi.
Nililipat mo ulit.
Pagpunas mo, gagasgas.
Nilalagay mo. Yun yung gasgas na din, no? Kasi yung mga particles, buhangin.
Oh, yung mga buhangin, yung aspalto, ayan.
Yan, iniina.
Yan ang gumagasgas. Kaya, once na natanggal mo na yung ano, use another clean water.
Ayun, grabe. Ang dami nating mga very practical tips pagdating sa pagmamaneho, even sa pag-cleaning.
Pati cleaning. Oh.
Next time da, gusto kong magpaturo, magpalit ng gulong via podcast.
Ah, oh, sige, pwede. Oh.
Eh, di, akit natin yung gulong dito. <laughs>
Ang gulong, pagka nagtanggal ka, di apat yan. Kailangan, ano mo, yung lalagyan mo siya ng, yung ibang gulong, lalagyan mo ng harang. So, it might slide eh. Pwedeng gumulong. Then, hanggat maaari, kumbaga sa motor, nakakambyo ka. Para kung naka-step ka, hindi siya umikot. So, of course, pagka ano ka ng gulong, kailangan i-jack up mo. Di ba? Then,
Next time natin da, gusto ko may separate episode si Kuya Will.
sige, kailangan live tayo, live.
Live dapat talaga kasi oo, medyo ano siya, life skill na nakakalimutan ng mga bata ngayon.
Paano, how to change tire.
Ako mismo, sa totoo lang dad, hindi pa ganun ako ka sure.
Yung safety dyan, yun nga, yung pwede mag-slide, pwede kang mabaksakan. Then, another ano dyan is yung how to tighten.
Yan.
So, apat o lima yan, kailangan criss-cross.
Yan. Preview pa lang yan guys ng ano namin. Magla-live ano kami, wheel change.
How to change tires.
And your mentality will change when it comes to changing your wheels.
<laughs>
<laughs> Pero salamat Kuya Will. Ay, Kuya Will si Daddy pala. Pero Dad, grabe. Ano pa lang yan? Patikim pa lang ng mga pwede nating pag-usapan about driving, about anything to do with your vehicles.
Safety.
Na bilang eksperto yan si Daddy sa ganyan. Pero kailangan namin ng feedback nyo kung kumusta ang episode na to sa inyo. May natutuhan ba kayo? Meron ba kayong mga questions na ano, gustong topic?
O gustong topic na pag-usapan.
Hindi lang kung may sasakyan kayo. Minsan, pwedeng hindi sa inyo. Pwede naman kayong... Pero again, kailangan yung matuto feeling ko eh for emergency purposes din. And kahit passenger princess kayo, ibig sabihin nun da kayo yung nasa tabi, kailangan mindful ka rin kasi Accountable ka rin dun sa driver.
Of course. Tsaka fasten your seatbelt.
Yun, fasten your seatbelt.
Even passenger ka, fasten your seatbelt.
Mm-mm.
Kahit na nasa backside ka, kailangan mag-fasten ka.
Mm-mm. Kaya nga tinatawag na passenger yan, Dad eh.
Fasten.
Kasi fasten.
Fasten your seatbelt.
Kaya passenger. Fasten your seatbelt if you're a passenger.
<laughs>
<laughs> Alright. Pero yun, thank you so much, guys. Another episode of Daddy Diaries. This time, practical na mga tips para sa pagmamaneho. Sana may natutuhan kayo. Again, sana i-follow, subscribe nyo kami sa The Linya-Linya Show sa Spotify and subscribe sa Linya-Linya sa YouTube. Nasa YouTube na tayo, Dad, yung mga episodes natin since puro video tayo.
Okay, good, good, good.
And ayun, no? Share, like, share, and share feedback para itong Daddy Diaries natin. Kung may mga tanong kayo kay Daddy, happy si Daddy to share his knowledge at magturo sa inyo.
To share. Yan ang aking passion, to share.
Yun, to share. So share, share tayo, guys. Ingat lagi sa pagmamaneho. Nagmumotor man kayo or nagda-drive. Kung pasahero kayo, tulungan niyo yung driver na maging maingat, no? Ayun.
Defensive driving.
Defensive Driving with Engineer Rene Sangalang, Daddy Diaries. Abangan nyo kami lagi sa The Linya-Linya Show. Salamat, guys!
Bye.
Ingat!